Ah.
Nalaman ng ano, iiwanan ka na.
Kasi po hindi niya matanggap na bakla ako. Aminin ko po,
Mm.
Ay, Ah, gano'n.
bakla po ako.
O, eh, hayaan mo na siya.
Nag-ano po kami dahil sa pagkakasala. Lasing po kami. Nagkainuman.
Pero may anak ka.
Meron.
Yung anak nga daw nasa ospital.
Yung anak.
O kaya nga, hindi ka bakla kasi may anak kayo.
Sabi kasi niya pagkakasala daw. Na,
Ito ang kanyang sitwasyon, guys.
dahil hindi niya matanggap na bakla po ako.
Anong pangalan niya, Tay?
Roland Picacco,
Oh, Roland Picacco siya, tiga Mariveles, Bataan. Tapos ang kanyang anak ay nasa
Balanga Provincial Hospital.
hospital. Oh, ayan siya yung
Ah, nagtatrabaho?
Hindi po, lalagyan po siya ng tubo.
hindi may sakit. Tubo.
Ah, may sakit.
May ano po, may tubig sa baga.
Mm. Katulad dati ng sakit ko dati.
Yung mga natitira niyo pong pagkain, yung po kinukuha ko po yung sa basura, kinaka, kinakalkal ko po yun, yung pinakakain ko.
Yeah. Ganda.
O, sige, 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 sige.
Ayan. Kain ka muna tayo, ha. Tapos meron pang ano, bibig, pabibigyan kita. So, yan yung aking mga kapatid.
Okay na ba sa'yo isda, tay?
Oh, meron pang lutong ulam dyan.
Wala.
Ayan.
Wala pa kasing ulam, ulam eh.
Tayo, okay. Okay lang daw yan kay tatay.
Wala pa kasing lutong, lutong.
Wala pang luto.
Dagdagan mo pa. Ayun, may gulay dyan, di ba? Yan, pakainin.
Kumakain ka ba ng ano, ng ginataang langka?
Ginataang langka.
Opo, sige po.
At saka isda. O, oh, yan.
Ayan, si Tatay Picacco. So, yan yung...
Wala siyang asawa, iniwanan siya.
Uh...
Oh.
Ganon.
Bakit pala eh nalaman ng ano, iiwanan ka na?
Tapos,
Kasi po hindi niya matanggap na bakla ako. Aminin ko po,
mm,
Ay, Ah, ganon.
bakla po ako.
O, eh, hayaan mo na siya.
Nag-ano po kami dahil sa pagkakasala. Lasing po kami. Nagkainuman.
Pero may anak ka.
Meron.
yung anak nga daw nasa ospital.
O kaya nga, hindi ka bakla kasi may anak kayo.
Sabi kasi niya pagkakasala daw, nalasing kami. Yan.
Oo, pero may anak kayo.
Pero hindi ko po matanggap.
Pero hindi
Akala,
Kain mo yan.
naman po kayo nagpabaya dahil ano, kumain na muna kayo at ang mahalaga, yung anak mo, inaalagaan mo siya.
Kainin mo na, Nay.
Ngayon yung asawa mo, kung iniwanan ka, hayaan mo na siya, basta
Nanginginig siya.
Meron, bigyan mo nga sabihin niya kahit, bigyan mo ng kahit ano.
intindihin mo yung anak mo.
yun nga,
Ha? Alam mo, bibigyan ka namin ng bigas. At saka ano.
Sige tayo, kain ka muna dyan para mabuwas.
kaya po kayo.
Sige po, katatapos lang po namin.
Eh kung nasa Maynila lang, hayaan mo na.
Mga bata ah, tandaan nyo, pag kinagagaling ko kayo,
Basta, kumikilala ka na may Panginoon tayo. Huwag ka lang bibitaw sa Panginoon. Hindi ho kayo pababayaan. At yung anak niyo ho gagaling po yan.
Sabi ko nga po, Lord, sana ako na lang magkasakit, huwag lang anak ko.
Oh. Oo, pagagalingin yan kasi hindi kayo nagsasawa na yung anak mo na
Lakad lang siya, kuya.
Hmm.
basta nag, nagsasabi ka ng
Mula Mariveles.
Hanggang dito?
Oo.
totoo, hindi kayo nagsisinungaling taya. Nakikita kayo ng Panginoon na hindi kayo nagsisinungaling, nagtatapat kayo. Ma, pasalamat po kayo at natagpuan kayo ng anak ko.
<clears throat>
Dahil yung mga anak kong yan, mababait yan. Hindi ho kami mayaman, mahirap din ho kami katulad nyo.
Salamat nga po.
Pero tao, kung sino man nagpupunta dito, maha, ma, ano, mahirap siya o nambabasura lang tao siya, tinatanggap ho namin.
Salamat.
Wala po ba kayong ibang damit, tay?
Meron po.
O, ngayon, saan ka matutulog ngayon, tay? Uuwi ka ba o pupunta ka sa
Opo, uuwi rin po ako at pupunta pa po ako ng hospital.
ospital?
Opo.
Pero may damit kayo.
Bibisitahin mo yung...
Meron po.
Magpapalit kayo.
Opo.
Kasi nga, ayun.
Sino pong kasama nyo dito pumunta?
Ako lang po, kanina pa po ako dito, alas tres.
Ah.
Ah, hindi pa kayo kumakain. Pasalamat po kayo at na...
Kaya nga pasalamat po ako.
Hmm.
Kuya, maraming maraming salamat po.
Mm-mm.
Wala pong ano man, tay. Kung sino man po nangangailangan ng tulong.
Oo, bibigyan ka namin ng ano, bigas.
Abot ng aming makakaya.
Oo.
Eh, kaya lang may, may ano pa ba? May biyahe pa ba?
Bigas. Dapat
May biyahe, eh, di, tricycle hanggang highway siguro.
Opo.
dito meron. Tapos pupunta ka ng Balanga.
Opo.
Three.
Ano yung anak mo, babae, lalaki?
Babae po. Mahal na mahal ko po yun.
Babae?
Babae po yung may sakit. So, yun guys, kung sino man yung makakapanood ng uh, video na to kay Tatay uh, Picacco.
Oo.
No, tiga Mariveles, Bataan po siya. So, nakita namin dito sa Barangay Palili, Samal, Bataan.
Oo.
No, nakikipiesta lang po ako dito sa aking nanay. Yan yung aking nanay. Yan, ito naman yung aking kapatid. Yan, nakita ko po siya.
Ay,
Sumali dun sa Got Talent. Pero ang costume niya, yan. So, hindi, pinayagan din po ng barangay namin na sumali siya kasi nga baka sakali, no? Pero maganda yung performance ni Tatay Picacco. Para lang po meron siyang ipangbayad sa ospital kung sakasakaling mananalo si Tatay. Pero ngayon pa man, panalo na si Tatay kasi marami yung uh,
tinanggap namin siya.
Opo. Ako muna nag-abot.
nag-abot-abot sa kanya, yung aming uh, mahal na kapitan, nagbigay-bigay din sa kanya.
Oo, meron mo nanginginig. Eh, ano ng kape?
So, yan po yung sitwasyon niya. Kung sino man po makakapanood ng aking video na to, no? Andyan po yung aking number. So, pwede nating puntahan si Tatay Picacco sa Mariveles, Bataan. Saan sa Mariveles, Bataan, Tay?
Bonifacio po.
Bonifacio, ayun. Tapos yung anak niya, dyan sa
Bal
Balanga.
Balanga Provincial Hospital po.
Wala nga.
uh, Balanga Provincial Hospital. Yung inyong anak. Babae po.
Ano mo muna, pakainin mo muna, be.
Okay.
Kumain muna.
So, yan yung sitwasyon ni Tatay.
Dapat,
Yung wala siyang stepin.
Oh, ayan, tingnan niyo, nakatapak lang siya. So ako galing from Quezon City, nakipiesta lang ako dito sa amin sa Bataan.
Nakaya pa.
Nakita ko si Tatay Picacco.
Itong
Yan yung
anak ko, namumulot ako ng mga bote dito para ibenta ko.
kanyang sitwasyon.
Po, ganun din po ako. Lahat gagawin po natin para sa at pami
Thank you, Lord.
Hmm.
Tama kayo.
anak po natin.
So ayan, tay, hindi pa nanananghalian yata si Tatay.
Mahalaga sa atin ang mga anak. At saka lagi ho sa itaas, tatay.
<laughs> Yan yung kanyang uh, sitwasyon.
Una sa lahat, huwag niyong wawalain ang Panginoon dahil iyan ang tumutulong sa atin lahat ng problema natin.
So dito nanggagayat-gayat naman kami ng aming uh, pang handa bukas.
Oo.
Wala ba tayong lagayan na malaki?
Bigyan ng
Nagbabawa-bawa
So siya, ibigay mo.
bigas. Bibigyan ng bigas.
Ano to? Ganito yan.
Ah, sige. So bigyan ka namin ng kahit konti tay ha.
Dagdag mo
Kasi ang pinunta lang talaga namin dito ay mamiesta. So nakita ka namin. So hatiin ko muna tong aming pamasahe para meron ka ring panggastos kahit papaano. So tayo.
Eh, ano mo na lang to?
Uh, thank you ha.
Thank you po. Salamat po.
Uh, tapos tayo, manawagan ka kung sino yung uh, makapanood ng video mo. So pwede ka naming puntahan o ano yung uh, address.
Nanginginig pa. Nagutom. Gutom kayo.
Nagutom nga siya eh.
Walang nag-ano man lang.
Ilang taon na ba si tatay?
Ilan taon ka na tay?
Magsi-sixty na po mamaya.
sixty?
Bata pa?
Hmm. Ayan yung sitwasyon ni tatay.
May plastic ba dyan? Bigyan ng bigas.
So meron ba lang mga lumang damit dyan ma? Yung mga damit ko dati, yan dyan ba?
Mga damit.
Oo.
Mga damit ng mga ito.
Sa?
Ay, kailangan.
Baka ginagamit pa nila.
Hindi na. Kulang. Nanay, yung mga damit na hindi na ano din eh.
Uh, bigay, tapos bigyan ka namin ng damit tay ha?
Um,
Para meron kang pamalit. Kasi yung damit mo, oh. Hmm. Itabi mo yung mga pera mo ha.
opo.
Nandiyan lang sa bag yung pera.
Opo.
<laughs> Plastic baka butas pa yung plastic bag mo.
Hindi po.
Ah, pinagyan siya kami?
Oh, may binigyan din siya doon nila kapitan. Inabutan siya ni mga konsyal, mga S K, inabutan siya.
Hmm.
So, sinama ko siya dito sa bahay para makakain. Yan, makapagpahinga ng kaunti. So, ayan yung sitwasyon ni Tatay Picacco.
Pa ng kanin?
Wala po po.
Okay na yan sa'yo. So, ayan yung sitwasyon ni tatay, no? Nakita namin dito. Siguro talagang ngayon lang ko sa taas ng umuwi, sampung taon. No, nagkita pa kami ni Tatay Picacco dito sa Barangay Palili. Hmm. Yan yung kanyang uh, sitwasyon sa buhay. Kaya kung sino man yung makakapanood ng video na to, so maraming salamat at Merry Christmas po sa inyong lahat.
Bigyan natin ng bigas.
Sana kung meron tayong sponsor na makakita nito, no, makakarating yung mga binibigay niyong tulong kay Tatay Picacco. So, kukontakin natin siya. May telephone number ka ba tayo? Address lang. Anong address doon sa inyo?
Bonifacio Street lang po.
Bonifacio Street sa Mariveles, Bataan.
Opo.
Tapos kilala ka na doon.
Opo.
Tatay
Roland po, Olan.
Olan Picacco.
Opo.
Ayun, si Tatay Olan Picacco. May I D ka ba dyan, Tay?
Wala po eh.
Ah, sige. Eh, nanginginig, nanginginig na pala yung kamay mo, Tay. Paano yun sa, ano ba yun? Sa, talag, sa trabaho o sa init?
Ano po kasi pagkatapos ko magngalakal, siyempre maghugas po para makakain.
Ah,
Ang ano ko lang po, sana matulungan ako para sa anak ko, iniwan po sa akin.
hmm, tama. Kahit sino nga pong tatay.
Pero makakaano si tatay kasi kuwan eh, provincial eh.
Oo, provincial.
Kaya,
Wala po kasing bayad doon, ang babayaran mo lang po ang gamot.
Hmm.
walang bayad dyan. Wala kayong babayaran.